Hello, good morning, magandang araw. Welcome to Bottomless Family TV. Ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Ang pag-uusapan po natin ay kagaya na nakikita ninyo sa picture. Pag-uusapan natin ang may kinalaman sa isang organ na tinatawag nating apdo. Ano po ang ginagampanan ng apdo sa ating katawan? Ang apdo po ay nagsisilbing sisidlan ng bile. Hindi ko po alam kung anong tawag sa Tagalog, pero ang bile po ay ginagawa ng ating atay at inilalagak o ini-store sa loob ng apdo para i-release naman kapag tayo po ay merong kinain. So yung bile po nakakatulong sa pagtunaw ng ating mga kinain. Subalit hindi lang po bile ang laman ng ating apdo. Meron din pong cholesterol at saka meron din pong bilirubin. Na pagkaminsan po, kapag ito po ay tumindag, tumigas at namuo, nagkakaroon po tayo ngayon ng isang sakit na tinatawag na bato sa apdo or cholelithiasis sa Ingles. Alam nyo po ba kung nasaan ang inyong apdo? Kapain nyo nga po. Iyan lang po ay nasa itaas at kanang bahagi ng inyong tiyan, ng inyong abdomen. Yan dyan po ay nasa ilalim lamang ng inyong kanang ribs. Ayan, malapit po sa inyong atay at malapit naman din sa inyong tiyan. Nabanggit ko po kanina yung cholesterol at bilirubin. So ngayon, yun po ang nagiging dahilan ng dalawang uri ng gallstone. Yung pong cholesterol at yun naman pong bilirubin or pigment stone. Ayan, makikita nyo po sa picture ang bato na nakuha sa akin. Sa palagay nyo po, anong klaseng bato yan? Yes po, tama. Cholesterol stone po ang nakuha sa akin. Ngayon, ano naman po ang sanhi ng pagkakaroon ng bato sa apdo? Actually po, ayon sa pag-aaral, hindi matukoy talaga kung anong sanhi ng cholesterol, ng bato sa apdo. Simula nung estudyante po kami, ito yung mga bagay na maaaring magpataas ng iyong risk or panganib na magkaroon ng bato sa apdo. Isa-isahin po natin. Kung sa DSWD po, merong 4 P's. Sa bato naman po sa apdo, merong 4 P's. Joke lang, 4 F's. Yun po ay kapag ikaw ay babae, ikaw ay fertile, nagre-regla pa. O kaya ay naman ikaw ay 40 ang edad pataas, o ikaw ay obese or mataba. So doon sa apat na yan, alam nyo na kung ilan lang dyan ang wala sa akin. Talaga pong na at risk po talaga ako. So kung kayo po ay meron ng mga ilan na yan, ingatan nyo na po at gawin na natin ang mga bagay na para maiwasan ang pagkakaroon ng bato sa apdo. Ilan pa, kapag ang sa family mo, nagkameron na, mayroon kang kakilala sa kamag-anak mo na naoperahan o natanggalan ng bato sa apdo.
Kung ikaw naman ay lahing Amerikano o bigla kang nagpapayat, yun po ay pwede ding maging sanhi. Tanda ko noon, 2011, nagpapayat ako, parang 3 months lang, nasa 25 kilos na nawala sa akin. Sabi ng head nurse namin, sabi, "Michelle, ikaw kaya ay magpa-ultrasound kasi pwede kang magkaroon ng bato sa apdo." So, noong mga panahon na yun, hindi man ako nagkaroon ng bato sa apdo, yun nga lang, ngayon, 2020, nagkameron ako. Pagkain ng matataas sa kolesterol at syempre kapag kulang sa kilos or kulang sa exercise. At iba pa. Gaya halimbawa dun sa WebMD na page, ang nakalagay doon kapag ikaw ay merong hormone replacement therapy, kapag nag-uminom ka ng mga pills, ganyan. So, pwede ka ding magtanong sa doktor. Ano naman po ang mga sintomas na maaaring masabi mo na baka meron kang bato sa apdo? Una po, kapag meron kang biglaan o patinding sakit mula sa kanang itaas na bahagi ng tiyan na umaabot hanggang balikat at hanggang likod. Madalas po itong nangyayari pagkatapos kumain ng malalangis o mamantikang pagkain. Pagsusuka, paninilaw ng balat, pagkakaroon ng lagnat at hindi natutunawan ng mga kinain. Parang indigestion, parang akala mo acid-acid lang, masakit yung sikmura mo. Ako actually, aminin ko, parang in denial ako noon. Kasi syempre, kapag alam ko pag may bato sa apdo, anong gagawin? Operahan. So, December 2020, unang sumakit yung tiyan ko na parang halos mamamatay ako na hindi ako makahinga. Syempre, suspected ko na na baka may bato ako sa apdo. Pero, iniisip ko pa lang na gastritis lang to, acid lang to. So, nagtitake ako ng over-the-counter na mga antacids. Kung may nararamdaman kayong sakit na talagang pakiramdam nyo, ikakaiba na, hindi na basta acid lang, masakit talaga, na halos hindi ka na makahinga, kailangan mo talagang, huwag mo nang intayin na dumating sa ganong punto. Magpa-check up ka na sa doktor. Pansamantala, umiwas muna sa mga malalangis na pagkain. Bakit kailangan magpa-check up agad? Sapagkat maaaring magkaroon ng infeksyon o mamaga ang inyong apdo. O kaya naman ay bumara yung bato on sa daluyan ng bile. O kaya naman makalusot siya at madislodge mapunta sa ibang bahagi pa ng katawan kung saan magdudulot pa ng mas malaking problema. Paano makukumpirma na meron kang bato sa apdo? Siyempre, eksaminan ka ng doktor physically, kakapain ang iyong tiyan, tatingnan ka, at maaari siyang magpagawa ng ultrasound. Sa ultrasound pa lang, maaari nang malaman kung ikaw ay may bato sa apdo. Subalit, kapag meron na ngang mga komplikasyon, late ka nagpunta sa doktor, Maaring may ipagawa pa sa yung ibang mga examinations. Pwedeng ipa-CT scan ka, MRI o kaya naman ERCRP. Kaya, ganun pa rin, early detection is better kaysa late na. So, paano ginagamot ang gallstone? Ang sabi, kapag wala ka namang nararamdaman at hindi naman nakaka-apekto sa kalidad ng iyong pamumuhay, pwedeng walang gawin. Nandun lang forever yung gallstone mo. Pero kapag nagsimula na magkaroon ka ng sintomas, ang pain mas matindi na, kailangan na talaga ng operation. May mga doktor na kapag, "Dok, ayoko po magpa-opera, pwede po bang gamot na lang?" So, may mga ibang doktor na nagre-reseta ng gamot na pwedeng matunaw o mapaliit yung bato. May dalawang klase ng operasyon kung saan tinatanggal ang bato sa apdo. Una, yung laparoscopic cholecystectomy at ikalawa naman yung open cholecystectomy. Sa laparoscopic cholecystectomy, nagkakaroon ng 4 o 3 hanggang 4 na butas upang tingnan at tanggalin ang bato sa apdo or mismong apdo mismo. Sa open cholecystectomy naman, nagkakaroon ng mas malaking hiwa, isa nga lamang pero mas malaking hiwa kagaya na nakita nyo sa picture. In terms of recovery, mas mabilis ang recovery ng laparoscopic cholecystectomy. Pagkaraan ng 2 linggo, pwede ka na uling magtrabaho, bumalik sa dati mong ginagawa. Pero syempre, depende pa rin sa advice ng iyong doktor. Pero kung sa bayaran, sa presyo, halos doble ng open cholecystectomy ang laparoscopic cholecystectomy. At syempre, wag na natin paabutin sa puntong yan na magkakaroon tayo ng opera. Punta na tayo agad sa paano ba natin maiiwasan ang pagkakaroon ng bato sa apdo. Huwag na kayong gumaya sa akin. Balikan natin kung ano nga ba yung mga bagay na nagpapataas ng panganib na magkaroon tayo ng bato sa apdo. Siyempre, tandaan nyo po ba yung ating 4 Fs? Ayan. Siyempre, wala tayong magagawa sa pagiging babae, fertile, at saka sa ating edad. Pero may magagawa tayo doon sa pagiging fat, doon sa isang F. Hindi ko po sinasabi na lahat ng mataba ay maaaring magkaroon ng bato sa apdo. Pero maaaring tumaas yung risk mo na magkameron. So dapat, lifestyle modifications, kung anong mga dapat baguhin sa paraan ng pagkain, sa paraan ng mga kung anong mga iniinom natin, kung sa ating pagkilos, sa exercise. At aminado po ako, no, yun talaga yung kulang sa akin. Kung alin po yung mga bagay na yan na maaari nating iwasan o maaaring i-improve, yun po ang ating baguhin. Tayo po ay laging magdasal na tayo nawa ay gabayan ng banal na espiritu ng mga ating mga gagawin ay dapat nakakalugod sa ating Panginoon. Thank you po for watching. Please watch all my videos and please subscribe and like.